Meron ngang update patungkol dito kay LeBron James at yan nga ay mismo ay nanggaling dito sa kanyang agent na si Rich Paul. Well, netong nakaraang araw ay nag-sign nga ng extension itong si Luka Doncic with the Los Angeles Lakers. three-year deal nga yan, two years tapos may player option on the third year. At sa extension ngang ito ni Luka Doncic ay present halos ang mga Lakers players and missing itong si LeBron James dyan. And well, yan nga ay nagdulot ng kung ano-anong rumor na hindi daw supportive itong si LeBron kay Luka at parang patunay nga daw yan sa mga nakaraang report na parang gusto nang umalis neto nga ni L B J dito nga sa Lakers nang dahil nakafocus na sila kay Doncic. And well, after a few days ay may balita nga sa atin ng ilan sa mga kilalang E S P N reporter at pati na rin ang agent neto ni LeBron James, update patungkol sa kanyang status. And well, unahin natin itong si Dave McMenamin kung saan kanyang ni-reveal na after nga daw na masign ni Luka ang kanyang extension with the Lakers ay FaceTime nga daw agad ni LeBron itong si Luka. Tinawagan at video call nga daw agad itong si Doncic to congratulate para nga sa kanyang bagong kontrata. And maybe kaya hindi present itong si LeBron James dito nga sa contract extension signing ni Luka ay maybe nasa bakasyon pa itong si LeBron kaya FaceTime niya na nga lang ito to congratulate him.
LeBron James FaceTimed Luka to congratulate him on the deal. And certainly, as Ramona alluded to, LeBron has done so much to support Luka in welcoming him to L A.
And then balita naman sa atin ang isa sa mga top insiders in the N B A na si Shams Charania. Sabi dito, LeBron James is reportedly supportive and understanding of the Lakers nga daw na pag-shift nila ng focus dito nga kay Luka Doncic at ang kanilang mga galaw na para na nga sa future with Luka Doncic and not with LeBron na nga. And basically dito nga sa balitang ito ng top insider in the N B A na si Shams ay pinabubulaanan ng mga previous reports na hindi nga daw magandang relasyon ni LeBron and Luka at parang gusto nang umalis ni LeBron dito sa Lakers. At ang isa pa ngang update patungkol nga dito sa lagay ni LeBron James sa Lakers ay nanggaling dito sa kanyang agent na si Rich Paul. Panoorin natin ang video clip na ito.
Everybody really wanna know, is Bron getting traded? You know that.
No. No. He has a no, he has a no trade clause.
You know Bron.
To answer your question, the man has a no trade clause.
Yo, if Bron comes to the, what that mean?
End of story. He has a no trade clause. So in the event when a player has a no trade clause and a team wants to trade that player, that player has the ability to say no.
Yeah. Yeah.
Well, nang matanong nga itong si Rich Paul kung matitrade ba daw itong si LeBron ay ang sagot niya, no. Hindi nga daw matitrade itong si LeBron and is very likely na mag-stay nga siya sa Lakers. At sabi niya nga rin ay dahil may no trade clause din naman kasi itong si LeBron James. Kumbaga siya rin na magde-decide kung matitrade siya or hindi. And then ang isa pa nga sa mga report ngayong araw ay dito ay LeBron James never cut off communication with the Lakers and is devoted nga daw to winning a championship in Los Angeles. At yan nga mga update, mga report ng ilang mga reporter, mga kilalang reporter at galing na nga rin mismo sa kanyang agent na itong si LeBron James will stay with the Los Angeles Lakers at gusto niya nga dito na manalo ng championship and he will not be traded and will not be leaving itong Lakers.